Sa ngayon daw ay nanloloko. Aminadong aminado itong si Macky sa kanyang girlfriend na si alias Rose. Yan ay matapos na makipagrelasyon itong si Macky na 7 buwan na ngayon. O sa kanyang nililigawan na naman na ibang babae na si Serena. Pero itong si Macky, aminadong nag-stay na lamang daw siya doon sa kanyang naunang girlfriend na si alias Rose dahil na rin sa utang na loob nito sa kanya. Utang na loob? Utang na loob. Kaya lang nagstay. Yan ang malalaman natin mula dito sa ating mga kausap na si Macky. Macky, magandang tanghali sa'yo.
Magandang tanghali, Kuya Poy.
Si Macky po ay 30 years old na. Ikaw ba ay nasa trabaho o ina-enjoy mo naman kahit papaano ang ating holiday ngayon?
Ini-enjoy po yung ating holiday.
Ayan. So ano ang pakiramdam mo ngayon na aaminin mo na ito sa maraming mga nakikinig at nanonood sa atin, yung alam mo na ha, kalokohan tong ginagawa mo. Linawin ko lang, gaano mo na katagal na girlfriend itong si Rose?
4 years na po, Kuya Poy.
4 years na kayo lang, ang alam niya walang iba. Okay?
Opo.
Samantala, itong si Serena, alam ba niya na merong Rose sa eksena o wala rin siyang kaalam-alam? Akala niya nanliligaw ka lang din talaga sa kanya.
Wala po siya kaalam-alam.
Oo. Sinagot ka na ba nitong si Serena, yung pangalawang babae?
Opo, Kuya Poy, nung 6 months pa kami.
6 months sa panliligaw mo noon. So ngayon ay 7 buwan.
Opo.
7 buwan na kayo, so nag-monthsary na kayo, tama?
Opo.
Saan mo ba nakilala itong si Serena?
Sa isang app, Kuya Poy, ng Tinder.
Dating app din. O bakit ka naman may dating app? Di ba may karelasyon ka na? Ikaw naman, Macky. Bakit?
Busy na po kasi si Rose nung mga araw na yon.
Oh.
Kailangan ko rin po na may makausap.
Ano bang pinagkakaabalahan mo sa buhay?
Nagtatrabaho po.
Oo nga, anong trabaho?
Isang ano lang po, construction worker.
Oh, maraming trabaho yun ah. Bakit nakukuha mo pang maghanap naman ng at si Rose naman, ano naman ang hanap buhay ni Rose, yung original girlfriend mo?
Isang call center po.
Isang call center agent. Samantala si Serena, saan mo naman nakilala si Serena nga? Anong trabaho rin?
Wala pong trabaho.
Yun ang maganda. O, di ba? Kukuha ng walang trabaho. So, sino nanlilibre sa inyo kapag ka lumalabas ka?
Portado po ng magulang.
Ba, suportado na. Medyo may kaya itong sina, ano, Serena?
Oho.
Ah, may kaya. Okay, sandali. Ito na muna ang mga mas importanteng mga tanong. Okay? Ano ba yung sinasabi mo na utang na loob mo kay Rose na kaya ka na lamang nag-i-stay doon sa relasyon mo sa kanya for 4 years dahil lamang sa utang na loob? Ano ba yun?
Nung walang-wala ako, Kuya Boy, siya po yung sumasagot sa akin pang araw-araw. At binibigyan niya yung mga luho ko.
Ano ba mga luho mo?
Tulad ng mga accessories po ng motor, ganun.
Ba, may pamotor. Yung motor, sinong ano? Sino nag-produce ng motor? Ikaw ba nagpundar niyan o siya rin?
Sa akin, Kuya Boy, sa kanya lang po yung mga accessories.
Okay. Accessories. Mas bumibilis ba yung motor kapag ka may accessories?
Tsaka yung pag pumopogi po.
Pumopogi. <laughs> Pumopogi ka. Okay, hindi kasi nagmomotor din naman ako, no? Ayan, pero kumbaga, masasabi, is it safe to say, Macky, na kumbaga ginawa mong gatasan itong si Rose, ang original girlfriend mo? Ha?
Parang ganun na nga po.
Ibig sabihin, sa pagsisimula pa lang nung relationship ninyo, ay hindi mo na siya ganun talagang kamahal.
Opo, Kuya Boy.
At nandun ka lang para doon sa mga benepisyo, sa mga biyaya na matatanggap mo sa kanya. Actually, hindi ikaw, yung motor. Oh, may pa-helmet ba si ate?
Opo.
De kalidad yung helmet na binigay sa'yo? Ha?
Po.
De kalidad ba yung helmet na binigay sa'yo? Hindi yung ano, gawang putyo-putyo lang. Oo, may pangalan.
Gawang putyo-putyo lang, Kuya Boy.
Ah, mumurahin.
Mumurahin lang po.
Ah, mumurahin. Pero ano naman yan, may couple, ano ba kayo? Ano ba yun? Siyempre, umaangkas siya sa'yo, di ba?
Opo. Opo.
Umaangkas-angkas siya sa'yo. May parehas kayong helmet pagka lumalabas, tama? Puro siya may bili nun.
Opo.
O pagkatapos, ano pa mga utang na loob mo bukod dun sa mga binigay niya sa motor mo? Sabi mo ay nung walang-wala ka, binibigyan ka, ano, pera ang binibigay sa'yo?
Opo, Kuya Boy, pera po. Tsaka po yung nagkasakit po yung magulang ko. Siya din po yung gumastos ng Kuya Boy. Kaya malaking utang na loob ko po sa kanya.
Ayun. Ano ba naging diferensya ng magulang mo? Parehas ba ng magulang mo?
Yung tatay ko lang po. Sa diabetes po.
Anong Okay. Siya yung sumasagot nung nalaman ninyo. O, medyo malaki nga yun, ano, na gastusin din. Pero ikaw, anong ginagawa mo ng mga panahon na yun? Sumusubok ka ba maghanap naman ng mapagkakakitaan?
Sumusubok po, Kuya Boy. Naghahabal po ako nun.
O, yun naman, kahit papaano. Oo. Okay. So, ngayon na meron ka ng karelasyon na si Serena na bulag din at wala rin kaalam-alam dyan sa katotohanan na meron kang meron ka na palang dating girlfriend, eh ano nang plano mo na gawin? Naki?
Ano po ulit, Kuya Boy?
O ano nang plano mong gawin sa lahat ng mga kinuwento mo sa amin? Anong plano mong gawin diyan sa dalawang babae na parehas mo niloloko eh? Yung original, niloloko mo na akala niya siya lang. Pero nandyan ka lang pala sa relationship na yan dahil sa utang na loob. At doon naman sa pangalawa, akala niya siya lang rin at nandyan ka dahil mahal mo siya, sabi mo. Oh. Ano nang plano mong gawin?
Opo. Ano po, Kuya Boy? Pag pinag-iisipan ko pa, Kuya Boy.
Oo. Pero alam mo, no, tingin ko naman, wala ka namang masamang masasabi kay Rose doon sa original mong girlfriend, tama?
Opo.
Kundi pasasalamat at syempre yung pagtanaw nga ng utang na loob. Pero hindi maganda na ikaw ay mag-i-stay lamang sa isang relationship ng dahil sa utang na loob. Halimbawa, alam mo, meron din akong kakilala dati, hindi lang ikaw, Macky. Ha, hindi lang ikaw ang ganito, hindi naiiba yung sa'yo. Meron yung siya yung nakapagpasok, nakatulong na makapagpasok sa isang kumpanya doon sa lalaki at nandun na lamang daw siya dahil sa utang na loob na natulungan siya. Ayan, pero nung talagang na in love na rin siya doon sa iba, eh kinailangan ng magpaalam. Alam mo, nung sinabi niya, wala naman naging sumbatan. Wala naging sumbatan. Siya lang pala yung nag-iisip na pwede na pala akong umalis, magpaalam at magpasalamat din syempre sa lahat ng mga naitulong mo. But not necessarily na kailangan na ituloy ko pa ang hindi naman pala totoong pakikipagrelasyon ko sa'yo. Di ba? Nagigets mo yon?
Opo.
Oo, naging maayos yung hiwalayan nila. Pero ikaw ba, sigurado ka na ikaw ay in love na in love dito kay Serena, hindi dahil sa siya yung bago mo o Yung lalim na rin ng pinagsamahan ninyo kasi as compared to Rose, 4 years ay 4 years. Itong si Serena ay bumibilang pa lamang kayo ng 7 buwan. Eh kumbaga, nasa ano pa lang kayo, honeymoon stage. 'Di ba? Nandyan pa lamang kayo na parang gusto mo pagka makikita mo siya, eh lagi ka mabango, maayos ang buhok mo, ayaw mo pa makita yung mga flaws niya, yung mga pagkukulang. Hindi mo pa makikita yon. Handang-handa ka pa eh. 'Di ba? Palagi, tama? Eh kapag ikaw ba ready kapag ka nakita mo na medyo nakita mo ng bagong gising na itong si Serena, nakita mo siya na hindi pa naghihilamos, ganyan.
Opo.
Ready ka bang ganun o baka mate-turn off ka lang rin?
Ready na po, Kuya Poy.
Ready? Totoo? O ito, may nagpapatanong lamang. <laughs> Sandali ha. Ito, merong mga nagbe-message sa atin. Okay lang na basahin ko ha, Macky?
Opo, Kuya Poy.
Oo. Sabi ni Alex Ruiz, Kuya Poy, pakitanong naman kung sino ang mas maganda sa dalawang girlfriend ni Macky. Si Rose ba o itong si Serena? Pakisagot mo nga, Alex. Alex. Ay, Macky pala, Macky. <laughs> Si Alex pala yung nagtanong. Okay, Macky. O, sinong mas maganda?
Yung bago po, si Serena po.
Serena. Pinagaganda ko pa yung pagbanggit. <laughs> Serena pala. O, Serena. Okay. Sige. Ano ba ang, sinong kahawig nitong si Rose muna? Sinong kahawig sa mga artista?
Si, ano po, si
Sino? Kahit lalaki, pwede naman. Kung may kahawig na lalaki. <laughs> Ha?
Ai Ai po.
Ay, ay. Ah, so bilugan ang muka. Ay, hindi. Okay, ay, ay, de las alas. Oh, habaan. Iba yung bilugan. Medyo habaan.
Opo.
Okay? O pagkatapos, ito namang si Serena. Sino ang kahawig?
Iba na po.
Iba na?
Iba na po.
Renz Verano. Iba na. Ibang-iba ka na. <laughs> Okay. Ayan, si Ivana Alawi. Ganoon ang datingan. Sa bagay, kahawig lang naman ano, yung sinasabi natin.
Opo, Kuya Poy. Opo.
O ito, basa lang tayo ng ilan sa mga ano to? <laughs> Ayan, sina Dan, ano to? Ayan. Kapag ka inihampas sa ulo mo ang katotohanan, ang tawag dyan, makapal ang mukha mo. Sabi ni Dan Jewel Lumabi. O yan ha, mga reaksyon ha, makinig ka. Ayan, si Rosalina Dalangin, sabi niya, kawawang Rose, hiwalayan mo na siya. Sabi naman ni Marvin, tuloy mo lang yan, Macky. Okay, tuloy mo lang.
Tuloy mo lang. <laughs> Si Abigail Enriquez naman, sabi niya, nako Macky, hiwalayan mo na yung isa bago ka makipagrelasyon sa iba pa. Oh, ayan. Oh, basahin pa natin ang iba. Si, ayan, naawa kami. Oh, dahil ikaw ay nakikipagrelasyon ng dahil lamang sa utang na loob. Oh, ito. Sabi naman ni Abigail Enriquez, sino naman ang kahawig mong actor, Macky? Sino nga ba? Kasi meron kang II na kahawig nung first girlfriend mo. Tapos itong isa, Ivana Alawi. O ikaw, sino naman kahawig mo? Kapag ka Ha?
Coco po. Coco po. Coco Martin po.
Coco Martin. Sige. Oh, si Tanggol. Hindi kaya sa kapapanood mo lang to ng Tanggol. <laughs> Kay Tanggol. <laughs> Ayan. Sige, maraming salamat. Oh, yun din. Ang ayan, nakuha nyo na ang sagot ha. Sina Moonray, <laughs> sina Abigail. Oh, ayan. Sabi ni Marvin, inggit lang ang nagsasabing hiwalayan yung isa. Hindi kasi nila alam ang feeling na may dalawa. <laughs> Alam mo, ikaw Marvin, ini-encourage mo pa tong si ano eh. Tong si <laughs> Macky. O, na dalawa. Pero sabi ko nga, no, meron na tayong nakausap na ganito, namamangka sa dalawang ilog, Macky. Eh, hindi enjoy. Enjoy yan kapag ka nga nandun ka sa rurok na meron ka nakukuha sa kanilang dalawa. Pero ikaw, handa ka ba kapag ka nagkahulihan? Hmm?
Opo.
Handa ka?
Handa po.
Eh papaano kapag ka, sige, tanggalin mo lahat ng mga accessories ng motor mo. Sinabi ni Rose, handa ka naman gawin yon.
Handa naman po.
Ano pa ba bukod doon sa mga accessories ng pamotor ni Rose ang binigay sa'yo? Mga gamit mo, ano ba?
Mga gamit ko po, pamasok po. Mga damit po. Ganun.
Ayun, eh baka naman mahubaran ka na kapag ka binawi niya yun. Kaya mong isoli yun kung sa galit niya ay hingin niya sa'yo, ibalik niya sa'yo dahil nagkahulihan kayo?
Handa ko naman po ibalik, Kuya Boy.
Handa. Okay. Sige. Pero alam mo kasi, yan ay mga nangyayari lang kapag ka nagkakahulihan. Pero kung maayos ka na magpapaalam, dahil sabi mo nga sa pagtanaw ng utang na loob, sa pakikisama rin sa kanya, yun yung isa sa mga pinakamali na pagpapatuloy ng relationship. Sana pumasok naman na sa isipan mo, Macky. Ang gawin mo bilang respeto rin kung talagang tumatanaw ka ng utang na loob dito kay Rose. Eh ikaw naman eh, makipaghiwalay na. Ayusin mo na.
Ha? Kasi sabi mo nga tumatanaw ka ng utang na loob, ano yun eh. Kumbaga it is something good na gusto mong ibalik sa kanya. Ang ibabalik mo sa kanya, hindi naman yung mga material na bagay na ibinigay, itinulong, isinuporta niya sa'yo. Hindi yun. O ibalik mo na lamang sa kanya yung respeto. O bilang kaibigan. Noon, nung kinailangan mo siya. O kasi ngayon, niloloko mo pa rin siya. Yun ang suma total niyan. Kaya ikaw ba ready na na pakawalan itong si Rose? Kawawa naman yung tao.
Opo, Kuya Poy, ready na po ako.
Ready ka?
Magpapaalam na po ako kay Hero.
Magpaalam ka ng may mapagkumbaba ha, at mayroong pasasalamat sa puso mo. Ha? O yun, wag naman yung ano, alis na ako kasi hindi na kita gusto, sawa na ako sa'yo.
Opo, Kuya Poy.
Kumbaga, piliin na maigi, lalo't alam mo nga na tumatanaw ka ng utang na loob bago mo ipagpatuloy ang relasyon mo naman kay Serena. Kasi sa ngayon, ang nangyayari, parehas mo silang hindi nirerespeto. Parehas silang walang kaalam-alam sa mga kalokohan mo. Tsaka mas masarap talaga na magpatuloy, makipag-date, may kaangkas sa motor, 'di ba? Na alam mo na walang tinataguan, walang makakakita sa inyo. 'Di ba, Maki?
Opo, Kuya Poy.
O, walang magsusumbong. Si Maki may kaangkas doon, babae, sexy. Labas yung ano. O, labas yung ulo. Sa helmet, hindi nakasuot. Sa siko lang sinuot. Ganoon. Okay? Ayan, mas maganda yung ganoon eh, na naka-ride ka ng maayos. Okay? Walang tinataguan. Maki?
Opo, Kuya Poy. Thank you, Kuya Poy.
Ayan, gantihan mo ng respeto sa pagiging matapat mo kahit pa nga kailangan mo na magpaalam itong si Rose.